Ayan, magandang araw sa lahat. Ito naman IPAMALAS T V. Ayan, isang video na ipapamalas ko sa inyo kung paano tayo nagtatanim ng sitaw. Ano, alam naman natin ang pagtatanim ng sitaw ay napakadali lang. Di bali may kanya-kanya lang tayong diskarte o pamamaraan kung paano tayo magtanim ng sitaw. Ang aking pagtatanim ng sitaw ay i-share ko guys sa inyo kung paano tayo nagtatanim ng sitaw. Ano, baka makatulong ito sa iba. Ayan, di bali ang ating sitaw nga, ayan, nasa likod natin, kung nakikita nyo yan, ito ay nasa forty-nine days na mula ng ating itinanim. Ayan, di bali, ipasyal ko muna tayo habang nagkikwentuhan tayo ano, kung paano natin itinatanim ang sitaw. Yan, ito yung ating tanim na sitaw. Kung nakikita nyo nga, mayroon na siyang mga bunga, ano. Yun nga, sabi natin kanina, ito ay nasa forty-nine days na mula ng ating itinanim. Ayan, ito guys ay kapag wala ka tayong gawa o naka-day off nga tayo, ito ang pinagkakaabalahan natin, ano. Ito guys ay nasa tabi lang natin ng bahay, kaya talagang naaalagaan natin ang husto, ano. Pagkagising natin, andito na agad tayo sa ating sitawan upang i-maintenance, ano. Ayan. Kung nakikita nyo nga, yung mga bunga niya ay nagsisilabasa na. Ayan na, yung mga stick, kung nakikita nyo nakalawit na yan, yan yung mga bunga, ano. Ang variety nga pala na itinanim natin dito ay gawa ng East West na brand, ano. Yan, kung nakikita nyo, ay magaganda kanyang bunga at ang kanyang mga bunga rin ay mga mahaba, ano. Yan. Di bali, di bali guys, nang itinanim ko to, ito ay pinabuhay ko muna sa isang tela, pinaugat ko muna, ano, pinalabas ko muna ang giti upang pagtanim natin sa lupa, talagang siguradong mabubuhay sila lahat. Ito guys ang ating pamamaraan, ano, sa pagtatanim ng sitaw. Pinapatubo ko muna ng two days sa tela na ating binabasa nga ang tela. Pinapalabas natin ang giti upang sigurado nga na mabubuhay. Huwag natin palalambasin ng three days o four days kasi ang kanyang ugat ay tatagos na sa kanyang tela. Kapag ito ay ating kinuha, ito ay mapuputol ang kanyang mga ugat. Ayan. Talagang napakaganda guys ang ating tanim na sitaw. Ito ay <clears throat> pinaghalo ko ang organic at yung commercial na fertilizer dito, ano, sa ating sitaw. Kaya ang kinalabasan talagang magaganda. Matataba ang kanyang mga baging at ang kanyang mga dahon ay magaganda rin. Talagang tamang-tama lang ang kanyang kalusugan kung sa tao ano guys. Dahil nilagyan rin natin to ng chicken manure dito sa malapit sa kanyang puno. Ayan, di bali isang beses pa lang tayong nag-apply ng commercial na fertilizer dito. Ang nilagay nga natin ay fourteen fourteen. Ayan. Kaya kung makikita nyo nga, mga ilang days na lang, tayo ay mag-harvest na nito, dito ano. Ito guys ang kagandahan kapag mayroon tayong mga diskarte sa pagtatanim, dahil lalo nating mapapaganda ang ating tanim at lalo natin mapaparami ang bunga ng ating tanim. At isa rin guys na dapat maganda rin ang variety na ang itatanim natin, dahil masasayang lang ating sipag kapag kulang-kulang din tayo sa kaalaman sa pagtatanim. Kaya dapat bago tayo magtanim, siyempre mayroon tayong kaalaman sa pagtatanim para ang ating ani ay hindi tayo nalulugi, ano. Ayan. Ito nga guys, baka mga three days, mag makakaani na tayo dito sa mga unang bunga na lumabas dito, ano. Ayan, kung nakikita nyo nga, ang ating sitaw ay marami ng bulaklak. Yan, stick na yan, diyan lumalabas ang mga bunga. Ayan. At hindi rin guys ako gumagamit ng mga insecticide ano, na pang-spray. Talagang gusto ko talaga sa isang gulay ay organic lang. Kaya ito, mag-spray tayo ng, gagawa tayo ng organic para sa mga insecticide dito. Yung pamamaraan na hindi makaka-apekto sa tao. Ano guys? Kasi kumakain din tayo ng gulay. Isa ito sa paborito natin. Yan, gaya niyan. Isa guys yan sa mga peste na kalaban ng sitaw, ano, yung ano ng langgam. Yan. Gagawa natin yan ng paraan. At dito nga guys sa dulo, kung makikita nyo nga, mayroon din tayo ditong tanim na sigarilyas. Kung tawagin nga sa amin ay para pagulong. Yan, marami na rin siyang bunga. Yan, hanggang doon. Di bale ang, ang ating tanim na sitaw dito sa tabi lang natin bahay, ito ay nasa four hundred na puno. Ayan. Ito guys ang ating pinagkakaabalahan kapag wala tayong pasok sa trabaho. Kaya talagang nung mga nakaraang araw, talagang busy-busy tayo sa pag-aasikaso sa ating mga tanim na gulayan at doon sa atin sa bundok. Yun nga, nag-aalaga tayo ng baka pa, ano? Talagang maaga tayong gumigising upang magampanan natin ang ating ginagawa sa araw-araw.
Ayan. Ayan ano guys, di bali hanggang dito muna ang ating mai-share sa inyo kung paano tayo magtatanim, kung paano ako nagtatanim ng sitaw at kung paano din ang diskarte natin para marami ang ating maani ano. Pinaghahalo natin yung organic at yung commercial na fertilizer, kaya maganda ang labas ng ating tanim na sitaw. Ayan. Ayan ano guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ang IPAMALAS T V. Bye-bye!